Kagaya pa ako naghihintay dito. Sobrang init pa naman.
Uy, tara na! Baka malate pa tayo!
Go.
Tara na, bilis! Baka malate pa tayo! Maglalaro pa tayo! Ayan! Also, tara na! Maglalaro na tayo ng zombie-zombihan! Tara na, sunduin na natin sila!
Go.
Halika na, sundin natin sila. Sakto madadaanan yung bahay natin.
Bye!
Ano yun? Halika na, laro na tayo.
Tara, laro tayo!
Go.
Tara, sunduin na.
Mga bata.
Uy, sabihin mo!
Andun na sila siya.
One, two, halika, sundin.
Go.
Halika, sundin natin yung mga bata. Wow! Tao po, may tao po ba dyan?
Ay, oo, may tao dito. Ay, andyan na pala kayo. Tara, makipaglaro na tayo sa kanila. Para.
Go.
Halika na guys, punta na tayo sa pinaglalaruan natin. Halika na!
Tara na.
Go.
Uy, dito na pala tayo. Halika, sak ano, laro na tayo ng zombie-zombihan.
Sige, tara!
Sige, tara. Sino zombie? Okay.
Ako rin!
O, go, kami yung ano, yung tao.
Para tao. Ako! Ako nandito.
Ako ang kasali.
Dito ako.
Sige.
Kunyari, nandito ako. Naku, umiiyak daw tayo.
Oh, ganon.
Ako din, nandito daw ako.
Mm. Mm.
One, two, hindi, dito kami.
Dito kayo sa gitna. Wait lang, wait lang. Hindi, paano kami dadaan?
Ate, kuya,
Kunya tao kami. Lo, may kagat-kagat tao.
hindi ko ba rin umiiyak daw kami. Bigla daw ako naging zombie.
Hmm. Huwag na kayo maging ganyan. Dito na lang kayo nakatayo. Kunyari, mag-zigzag kami. Kasi, huwag ka muna mag-ano.
Go.
Hoy! Halika na! Magpahinga tayo! Nakakapagod!
Tara na! Hoy, tara na! Magpahinga na tayo! Haharot niyo! Tayo na lang. Ako na.
Go.
O, dyan na muna kayo umupo, oh. Upo ka pagod.
Uy, sana nandito sila para hindi sayang pagpunta ko dito.
Uy, sakto.
Uy, sakto, nandito pala sila.
Go.
Uy, Angel!
Uy!
Sali ka sa amin!
Oy, dito ka muna, maupo ka. Saan ba? Dito na lang.
Uy, mamaya laro naman tayo ng twenty-one.
Sige!
Sige!
Oh, sige!
Sige! Sige! Pahinga muna tayo.
Sobrang init naman, nakakapagod.
Uy, gusto ko na maglaro.
Laro na tayo.
Laro na tayo. Tara, laro na tayo!
Tara!
Yun! Sino?
Meron ba ito, me?
Kalesa, kalesa tayo!
Meron ba ito, me? Uy, hindi! twenty-one yun eh!
Ito kaya! Sabi ako kaya.
Uy, tutuwag na kasi.
Wala akong sinasabi.
Si ate kami bibilang.
Si Ate Allison!
Ano, ano sasabi? Anong ano yun? twenty-one.
Wow.
twenty-one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one.
Twenty.
Ay, di ko, di mo pa nabibilang sarili mo.
Sa twenty, twenty, twenty-one.
Sabi.
Ay, twenty-one.
Uy, sabi mo, sabi mo, twenty, twenty, nineteen, eight, twenty, twenty-one.
Hindi, sabi ko ano. Na, nineteen, twenty, twenty-one. Ay,
Oh, oh, talaga.
Ah! Taya.
eighteen, nine.
O, sige na nga, ako na yung taya. Bilisan nyo na. One, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Ay, habulin ko na sila. Lumakpas pa ng twenty-two.
Ay, naku, pre!
Kaya ka na! Pagod na ako.
Go.
Napapagod na ako. Pahinga na tayo. Mamaya na, mamaya na tayo maglaro.
O, sige. Tara, tulog muna tayo.
O, sige. Uy, guys! May alam ako nagtitinda ng tubig. Gusto ko na umuwi. Tara, uwi na tayo. Tara. Sige, tara.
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 Tara, may ano ako.
May aircon pa. Oh, ba't ka nagkabay
Naman tayo, iba na mararuin natin.
Di ba nga uuwi na?
Panood. Ano sa laro natin eh?
Uy, tara. Uy, ano?
Kasi
Uy, ako, tara doon muna tayo sa bahay ninyo.
sige, tara.
Uy, may pamaypay. Mali. Ay, mali. Ay, kala ko naman dito bahay niyo. Ako nga rin eh.
Ay, Sab, tara dito. Tara, sama na lang ako dyan. Kanil.
Makauwi na nga ako.
Ano, gusto ko na dun sa secret day. Makalabas na nga.
Go.
Susunduin ko na sila.
Amanda. Magsusundo na nga ako para makarano, para makararo na kami. Una ko na susundin si Red para mabilis na.
Tao po, tao po. Andiyan po ba si Red?
Wala dito si Red, kakaalis lang.
Ah, okay po. Ano ba yan? Sayang naman. Si Ringgil na lang nga susundin ko. Uy! Uy! Ringgil, tara sundin na natin si Ako. Tara! <laughs> Uy! Tao po, andiyan po ba si Ako?
Si Ako.
Oh, bakit? Anong ginagawa niyo dito? Maglalaro na tayo!
Lalaro tayo. Sige na nga, mamaya na ako matutulog.
May susunduin pa pati tayo.
Pero huwag kayong maingay kasi hindi ako pinapayagan lumabas ni Mama.
Ako, ano ba yan?
Ah, wala po. Matutulog po ako.
Ah, sige, matulog ka na.
Okay po, bye-bye po. Ay, good night.
Sakto.
O, sakto. Nandito ka na. Tara na.
Go.
Uy, tara. Sunduin na natin yung dalawang bata.
Tara, sunduin na natin.
Aray ko, yung gulo.
Tara.
Kid. Tao po!
Tao po. Andyan po ba sila sa?
Go.
Oo, andyan na pala kayo. O, o sige, pupunta, sasama na ako sa inyo.
Go.
Tara na.
Tara na.
Tara na.
Kalungkot naman, wala akong kasama sa plaza.
Go.
Sana pumunta sila.
Go.
Puntahan ko na nga sila. Ang tagal naman nila ako sunduin.
Go.
Ay, nandiyan na pala kayo.
Oo.
Go.
Uy, tara na. Punta tayo plaza. Baka nandun na si Allison. Tara.
Wala na akong magawa. Nasaan na kaya sila?
Go.
Uy, andyan na pala kayo. Tara, appear!
Yeah!
Appear!
Go.
Tara na, maupo na tayo.
Nasa plaza. Nasa plaza na tayo. Ah! Namamangga naman to. Walang dahilan. Ano kaya pwede laruin?
Ay, panood.
Lagi na lang.
Go.
Ay, punta na ako sa plaza. Ano sabihin?
Go.
Uy, andyan na pala kayo.
Tara mo, di ako bibigay.